Isa pa. Tapos kung
Meron pa isang magandang balita kay Tom.
ano nga ho?
Ang magandang balita kay Tom, magpapagawa siya uli ng painting.
Mm, mm, malaki.
So, salamat at nakarating sa Amerika yung painting.
Mm,
Nasa kanya na. Kinumpirma niya.
mm,
Via DHL.
mm. Mas maganda sa DH.
4x8 canvas acrylic. Nasa kanya na.
Ngayon.
Dumating na nung isang araw.
2 by 2 by 4 yun, hindi.
2x4, 2x4 feet, 24 by 48 inches.
Mm, mm. Tapos ngayon, napapag 4.
Papagawa uli, hindi pa alam kung anong <laughs> size. Basta magpapagawa ulit, tutuparin niya yon.
Kailan?
Eh, di natin alam.
Coming soon.
Tama.
At ginagawang ganun.
Oo.
Mm. Tapos,
Ang isang magandang balita, nagpadala siya ng $100
bakit?
para doon sa shipping.
Ah, na nagastos na dahil.
Kasi ang sabi niya sa shipping, 4,000 magagastos sa DHL.
Mm.
Ngayon, ang nagastos natin ay 5,000, magkano?
Oo, mahigit.
Binayaran, 5,600 sa DHL.
Parang lang. Tapos,
Eh di nagpadala siya ng $100. Eh di sobra-sobra. Kasama ng tip doon.
okay naman yung tip doon. Tapos,
Siguro sa tuwa, nakita niyang maganda, nagandahan.
sa ganda. Mm.
Baka
Ano pa? Tapos, pusang gala.
wala na yun lang.
Okay. Mapahingi ako. Pambili ng damit.
Boy, siyempre. Order ka na ng duster.
I-order na ako ng plastic.
Pauli-uli na yung tatlo mong duster. Tapos yung isa punit na.
Hindi, at saka ang kailangan kaya manipis na pala yun. Hindi ko nakakita. Kita pala yung see-through.
Order na, Lazada. Ikaw naman eh, naka-bicycle.
Naka-bicycle ako pero kailangan ko
O, uso ngayon sa Facebook yung mga ano, see-through, mga yan, yung mga
nagaganyan. At saka wala na yan ngayon sa mga tao kung ano.
naliligo sa, nakaka-open ng camera, naliligo, nagpapaviral.
Yun nga, pinapakita pa sa ano, Facebook.
Naguhubad ng panty, may camera.
Hubad ng panty, ginaganon pa. O ako kaya maganon.
Diskarte nila eh, siguro pambiling bigas, pambili ng isda sa hirap ng buhay, kanya-kanyang diskarte. Pag nag-viral ka sa Facebook, may pera. Hindi yan ang ginagawa ng iba.
Kayo kaya maligo, tapos ito ako sa puso, tapos nakaganon tuwalya, tapos uhubuin, <laughs> ba nalilihubuin, tapos igaganon ganon.
Ako, sino manunod sa akin? Pusa, baka batuhin pa cellphone nila. <laughs> Nang dahil sa akin, nagkasira-sira mga cellphone.
Parehas tayo. Isira ang mga cellphone nila.
<laughs>
Baka ibato yung ibalibag.
Halos.
Sabi mo, visit ka, <laughs> sira mo araw ko. Nagpakita ka ng ganyan.
Sa kabuisitan, maraming manonood.
Nag-viral pa rin. Bakit? Eh kasi sa kabuisitan na pinanood nila eh. Out of curiosity. Wala talaga ang social media ngayon. Eh. Pinagkakahanap buhayan na ang social media.
Ngayon nga, wala nga akong hanap buhay noon na hindi nakakapag ano, at may talento. Ngayon, may hanap buhay na siya na hindi na mamatahin ng mga taong, ay, ganyan yun, si ganito, ay, ganyan. Yan, ang kulay pa.
Sige, pulai pa para mag-viral. Ano pa, yung, anong tawag nito? Yung, ano ba yung Tagalog sa pula? Pula?
Eh di, ano, yung pintasan.
Pintas. Yung pula kasi sa Batangas.
Mm.
Sige, pulai pa ng pulai. Pintasan mo ng pintasan. Ngayon, ang pintas, nagiging instrumento na rin para kumita ka.
Mm.
Mga negative comments, subok na yan. Maraming sumikat na vlogger nang dahil sa bad comments. Kasi, ang buhay kasi balanse. Hindi maaaring puro positive lang. May negative, may positive. Diyan gumagana ang buhay ng tao. Sabi ko nga, lahat balanse. May liwanag, may dilim, may itim, may puti, may karimlan, may kaliwanagan, may negative, may positive. Lahat yan. Hindi yan iiral ang buhay kapag walang negative at positive. Kasi lahat tayo binubuo ng atom. Alam mo yung atom, the smallest particles yan. Binubuo ang atom ng negative at saka positive. Kaya lahat ng bagay sa mundo ay nanggagaling doon. Tapos, iniikutan pa tayo ng dilim at liwanag, 24 oras. Ang ating mundo umiinog sa dilim at liwanag. Kaya ang lahat ay balanse. Tignan mo yung mundo. May south, may east, may north, may May south, may east, may west. Yan, horizontal, east, west, north, south, vertical. So cross yan. Kaya balance ang mundo. Balance ang buhay, lahat ng nandun sa loob, balance. Hindi maaaring hindi walang negatibo. Kaya ang negatibo, katuwang yan sa buhay. Katuwang yan sa pag-usbong, katuwang yan sa pag-develop, katuwang yan sa pag-unlad sa lahat ng buhay. Sa lahat ng aspeto, ang negatibo. Hindi mo pwedeng iwanan yung isa, kukunin mo lang ang isa. Parang kuryente, hindi pwedeng parehas positibo, magre-refill yan para maging active, negative and positive. Iilaw yung mabubuhay ang kuryente, iilaw ang ilaw, mabubuhay ang mga appliances sa pamamagitan ng negatibo at positibo na kuryente. Tignan mo bakit may kidlat? May kidlat. Alam mo ba, yan ay dahil sa init at saka sa lamig. Kung ang init ay sabihin natin positibo, yung lamig ay negatibo. Pag nagsama ang dalawa, mag-i-spark yan. Pag nag-spark, buhay. May kumbaga parang kumbaga sa wire, may nagka-live wire. Nagkaroon ng buhay. Dahil sa opposite na bagay, dalawang bagay. Magka-opposite. Yan ang sinasabi ko. Kaya sa buhay ng tao, huwag niyo sasabihin na ang negatibo masama. Mabuti ang negatibo. Depende sa paggamit ng tao. Depende sa pagdadala. Mabuti ang negatibo. Magbasa ka ng Bible. Di ba sinasabi doon, good and evil? Huwag niyong gagalawin ang good and evil sa gitna ng paraiso dahil sagrado yan. Anong ginawa ng tao? Pinakialaman ang good and evil. Kaya ang evil naging evil. Dahil sa pangingialam, dahil sa pinakialaman ng tao. Pero ang evil, alam nyo, sacred yan, sagrado. Mabuti yan. Kaya nga ginawa ng Diyos yan eh. Lahat ng ginawa ng Diyos mabuti, sagrado. Ginawa niya ang good and evil sa kanyang kamay. Mabuti, sagrado. Huwag niyong gagalawin, huwag niyong gagambalain. Mabuti yan, sagrado yan. Iyon ang tinutukoy ko na evil. Yun ang evil na mayroon tayo sa mundo, sa lupa, yung tinutukoy ko. Naintindihan niyo, nagets niyo.
Hindi.
Yung iba hindi, yung iba nag-get.
Yung evil na ginawa ng tao, ay yun talagang devil. Yun ang evil na masama. Yung gawa ng tao. Pero yung gawa ng Diyos, mabuti yan. Dalawa kasi yung evil. Ha? Huwag yung kakalimutan, dalawa yan. Evil na masama, evil na mabuti. Yung evil na mabuti, yun yung binabanggit na Bible, ng Bible, na evil, good and evil.
Tulad ng sinasabi masama, yung magsinungaling ka, pero kaligtasan naman ng taong
Pagsisinungaling, dalawa yan.
<laughs> masama to.
Isang pagsisinungaling na gawa ng tao at isang pagsisinungaling na kailangan mong gawin, pagsisinungaling, dala ng tawag ng kalikasan.
Na kailangan
Alam mo yung tawag ng kalikasan.
papatay na nga yung taong yun eh. Uy, hindi yan dyan pumunta.
May pumasok bigla sa bahay mo, nagtatago dahil hinahabol ng kriminal. Tapos yung kriminal nagtanong sa'yo, nakakita ka ba dito ng tao na tumatakbo? Ano sasabihin mo? Ituturo mo yung tao sa loob ng bahay mo dahil ayaw mo magsinungaling? Eh di ikaw ang naging dahilan para patayin yun. O kailangan mo magsinungaling. Tawag ng kalikasan yun. Sasabihin mo, wala po, wala akong nakita, hindi ko alam, hinahanap nyo, kung sino. Yun ang sasabihin mo. Sasabihin mo yung pagsisinungaling. Dahil doon, nailigtas mo yung buhay ng tao.
Pero sasabihin mo pagkatapos, ay, patawarin po niyo ako sa aking pagsisinungaling.
Pagkatapos noon, ay pwede, nasa sa'yo. Pero matutuwa ang Diyos doon dahil nakapagligtas ka ng buhay.
Tapos sasabihin eh, Diyos ko, patawarin niyo po ako at ako'y nagsinungaling.
Ayun, ganon.
Ganon.
Kung ang pagsisinungaling, ang parusa ay 10% o 5% lang. Eh, yung pagliligtas ng buhay naman, ang reward naman ay 100%. Eh di meron kang 95% na reward, babawas na lang yung 5% doon ng parusa ng pagsisinungaling mo. Eh di may ano ka pa, may benepisyo ka pa rin galing sa Diyos. Yun ang hindi na natin sakop yun, paghahatol yun ng Diyos sa atin. Pero sinasabi ko lang yung idea. Ganon yun. Basics. Kung minsan,
Saka bawat kasalanan, hihingi ka ng kapatawaran.
normal, common sense. Hihingi ng kapatawaran.
Nagagawang kasalanan.
Baka sakali yung 5% na iaalwas doon sa 100%, ibalik ng Diyos sa'yo. Ay, nangihingi ng tawad to doon sa pagsisinungaling niya.
100%.
O sige, yung 5% na parusa, ibabalik ko sa 95% mo. 100% na uli. O. Eh di ba? Kaya, ang kasalanan ng tao, alam niyo ang kasalanan ng tao, pag-utang yan sa Diyos. Tandaan niyo, kapag gumawa ka ng mali, pagsuway sa Diyos, sa puso mo, nagigilty ka, may kasalanan ka. Yun ay may inutang ka sa Diyos, umutang ka sa Kanya, kailangan mong bayaran.
Ang dapat gawin natin, kung tutusin, yung Diyos ang uutang sa atin para tayo ang babayaran.
Ay,
Nagets nyo? Paano gagawin yun?
hindi gumawa ka ng mabuti.
Gumawa ka ng mabuti para ang Diyos may utang sa'yo. Sa tingin mo sa puso mo na gagawin mong ganitong bagay, tutulong ka sa tao, sa kapwa mo, dahil mabuti, kagaya ng ehemplo ng Good Samaritan, may tinulungan kang tao,
Yan ang sabihin na, mahirap man o mayaman.
mahirap man o mayaman, o magkakautang sa iyo ang Diyos. Pagdating ng araw, babayaran ka, may reward.
Hindi man sa pera, ay di sa buhay.
Sa spiritual na bagay, saan ka pupunta?
Wala, ako'y mag-ano.
Mga 5 minutes pa, vlogging.
5 minutes pa. Ako bang inyong sinisermonan?
Hindi, ito, sinisirmo na. Ayan, ayan, yan, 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 sinisirmonan ko. Ayan.
Parang dapat ako magsermon.
Aba, i-share ka ng iyong thoughts, ng iyong insight.
<laughs> Nakikinig si Snowdy.
Tignan mo, meron kaming audience dito na isa.
Oo.
Ayan, nakikinig. Asan na? Ayan.
Snowdy.
Ayan. Hey, mag-share ka naman ng iyong perspektibo. Ano ang pananaw mo sa buhay?
Gwapo daw siya. Gwapo daw siya.
Anong pananaw mo sa buhay?
Gwapo.
Tinitingnan yung sarili.
<laughs> Tinitingnan yung sarili.
Anong pananaw mo sa buhay?
Tinitingnan yung sarili niya.
Nahihiya ka. Huwag kang mahiya. Ilang araw na nag-uulan dito, sobrang init. Ay, nag-uulan. Sobrang nag-iinit. Sobrang maaraw. Tapos ngayon biglang umulan. Parang shower lang. Tapos ngayon wala na. Pero makulimlim ang panahon. Ano ang sabi mo? May sinasabi, katatapos lang namin mag-almusal ngayon. Ang aming kanin ay sinangag. Tapos may tuyo. Tapos may kape. Ubos na. Kaya okay na rin yun. Nagpabili ako ng isda, galunggong. Ewan ko kung magkano ang kilo. Ang bilis ng gastos. Mainit, malinsangan ng kaunti. Alam nyo kapag matindi ang init, kahit nasa loob ka ng bahay, pagpapawisan ka pag walang electric fan. Inom ka ng inom ng tubig. Kailangan niya ng likido ang katawan.
Ang taong mahilig sa tubig, nadidrain lahat ng kanyang toxic sa katawan. Na i-release yan sa pawis, sa ihi, sa pagdumi. Yung mga toxic na bagay. Kailangan kung wala kang maintenance, wala kang vitamins, at least tubig.